What's up, yo? Magandang tanghali mga lods. Nandito na naman tayo ngayon para makapagbigay ng kaalaman patungkol sa ating uh, headlight para maiwasan ang kanyang pagkurap. One relay setup mga lods, kasama ng kanyang mini driving lights. Panoorin ang buong video mga lods. Umpisa na natin. Intro muna tayo mga lodi para mas maganda ang ating pag-tutorial.
Are you ready?
Nandito na tayo lods. Uunahin ko muna ang ating battery para mas maliwanagan tayo. Dito muna sa ating uh, battery. Ito yung ating battery lods. Battery twelve volts. Mayroong positive, mayroong negative. Tapos nandito naman ang ating uh, Bosch relay. five pins, may number na yan. Dalawang eighty-seven, eighty-five, thirty, eighty-six. Tapos ang ito naman yun ang ating high and low socket switch, yung sa likod ng high and low natin. At tatlong wire yan mga lods. Ay one, two, three, high and low. Tapos yung sa gitna, yun naman yun yung power source niya. Yun yung supply, kaya umiilaw ang ating headlights. Tapos mayroon din tayong tinatawag natin dito nga headlight socket terminal. Ito yung ito yung uh, sinasalpakan ng bombilya ng ating headlight lods. Ito para umilaw naman yung ating headlights. Tatlong wire din yan mga lods. Yung isa high, yung isa low, yung isa naman ground. Mayroon ding uh, headlight katulad sa Honda Beat, uh, in uh, mga F I is U control na katulad. At nandito naman tayo lods sa ating dalawang M D L o mini driving lights. Uh, pinili ko na lang muna yung uh, three wires. Mayroon tayong tatlong wires dito, bawat isang bulb, bawat isang mini driving light. Ito na yung low, ito yung high. Tapos pangatlo ground, ganun din sa kabila, one, isang uh, high, isang low, tapos isang ground. Ginawa ko na doon, binabody ground ko na. At ito naman ating domino switch, yung three-way switch natin. Dito natin ikakabit nga mamaya. Yan. Okay lods, mag-umpisa tayo ng wiring lods para mas maintindihan natin ang maigi. Dito ako mag-umpisa lods sa ating battery. Ito yung ating battery mga lods. Ito yung positive. Maglagay tayo ng wire na mayroong fuse na fifteen amps or ten amps papunta dito sa ating star, papunta dito sa ating number thirty na relay. Tapos, yun namang number eighty-six, ilagay naman natin dito sa body ground.
Bibili kayo ng isang I-terminal dyan, ilagay mo sa body ground, tapos yung negative na battery, lalagyan mo rin, lalagyan mo rin siya ng I-terminal. Pagsamahin mo sila sa isang tornilyo. Tapos itong battery mayroong ground, matic na yan kasi stock. Itong number eighty-five, tatakbo tayo dito sa uh, tinatawag nating uh, high and low switch. Yung high and low switch mga lods, itong nasa gitna, ito yung power source. Yung sa stock pa to, itong wire na to, magkadugtong to sila. Yan. Papunta yan doon sa ating accessories wire. Yung ibig sabihin nun, pag once naka-on yung ignition switch o yung susian, magkakaroon to siya ng power galing sa positive yan loads. O kung sa Honda, uh, kulay black. Pero kung sa Yamaha naman, light brown. Yun ang ano niya. Ngayon ang ginagawa natin loads, makarugtong to silang dalawa. Kinat ko to loads, pinutol ko to. Yung kaputol ng gagaling sa accessories wire, yung sa baba ng motor, dinugtong ko siya papunta dito sa number eighty-five. Tapos yung pinagputulan ko naman dito sa high and low switch, nilagay ko naman siya dito sa number eighty-seven. Ngayon loads, ang natira, ito na lang isang number eighty-seven. Itong eighty-seven, dalawa na loads, parehas to sila ng supply dalawa. Ngayon, ilalagay naman natin to loads papunta dito sa ating uh, three-way switch. Uh, ayusin ko muna loads, medyo hindi makita eh. Yan, yan. Yan. Para malinaw. Para walang cut yung camera natin mga lods. Yan. Yan. Mula sa eighty-seven, papunta siya dito. Yan. Ngayon, itong natirang dalawang wire na ito, dalawang pins na ito, ilalagay naman natin siya dito sa saglit lang lods, ah, idudugtong ko lang muna, wala kasi maghawak na aking camera. Yeah. Ayan lods. Yung, yung paa na ito, yung kabilang paa na ito, pinagsama ko sila itong kabilang paa. Tapos ito naman isang paa na ito, pinagsama ko rin siya dito sa kabilang paa. Tapos dito ko siya inilagay sa isang wire. Tapos ito namang low, dito ko rin nilalagay. Okay na lods, konektado na to siya lods. Kung paano natin siya paganahin. Sige lods, kung nagustuhan nyo ang aking video, uh, please subscribe and share my uh, share my video mga lods para ma-notify kayo for for the next uh, vlog ko kung mayroon akong bagong i-upload. Ikaw yung mauna makakapanood mga lods. Sige lods, bye bye lods. Ingatan lang tayo sa ating pagbablog.
Please subscribe and follow na lang Lods sa aking YouTube channel. Sige Lods, ingat tayo sa ating pagbablog. Uh, huwag natin kalimutan ang ating uh, uh, bell button para tayo ay ma-notify sa ating uh, YouTube channel. Para maabangan nyo Lods kung ano yung mga ilabas ko na video para ikayo mismo ang unang makakapanood. Sige Lods, bye bye Lods.